Great, great day, Malayang Puso. Ayan, magandang buhay sa lahat, mga kamalayang puso. Pag-usapan natin itong isang taong kalbo na tahol ng tahol sa kalsada, mga kamalayang puso. Itong isang surrenderer sa gobyerno na si Ka Eric. Yan, kilala nyo ba si Ka Eric? Yung kalbong lumabas sa kalsada para magnangawa, mga kamalayang puso. Dahil siya ay die-hard supporter ng mga Duterte. Yan. Isang surrenderer itong si Ka Eric. Pero kinakalaban niya ngayon ang gobyerno, ang pamahalaan o pamamahala ni BBM o ni PBBM, hindi BBM, PBBM. Yung pamamahala dahil sa kanyang sinusuportahan na pangalawang pangulo. Aha. Nagpatawag ang hanay nila ng sabi natin rally man yan o prayer rally man yan, yung patawag nila sa kalsada, sa EDSA or kung saan pa man, basta nagpatawag sila ng prayer rally. Kung anong klase man ng rally man yan na pinatawag nito ng hanay ni na Ka Eric. At ilang araw sila doon sa kalsada. Yun naman yun ang gusto nila eh. Mga ilang araw sila doon. At ito na nga, mga kamalayang puso. Nanawagan. Ha? Nanawagan sa DPWH itong si Kalbo. Ito si Ka Eric na to. Na kung pwede tulungan silang linisin ang or kunin ang kanilang mga basura doon sa kanilang lugar na pinagdadausan ng prayer rally nila, mga kamalayang puso.
Pumunta kayo dyan sa kalsada at karapatan nyo yan. Karapatan nyo isigaw kung anong nasa loob nyo, kung ano yung nasa damdamin nyo. Kasi nasa batas naman yan. Hindi naman pinipigilan. Pero kung uutusan nyo lang yung pamahalaan o sangay ng pamahalaan na linisin dahil sinasabi nyo mamamayan kayo. Oo, nandun na tayo, mga mamamayan kayo ng Pilipinas, ang bansang Pilipinas. Pero mayroon po akong isang sasabihin na pwede nyong tularan ka Eric. Nung panahon nagkaroon din ng Grand Rally o campaign rally ang mga Kakampink, ay bago sila umalis sa kanilang mga venue, mayroon silang mga daladalang garbage bag para pulutin ang mga basura. Para pag alis nila sa venue, malinis ang kanilang pinagdausan. Eh, wala po silang inustorbong sangay ng gobyerno para utusan o pakiusapan na linisin ang kanilang basura. Pero po kayo, eh, nandun na po tayo eh. Nakikiusap naman kayo. Humihingi kayo ng tulong, no, matanggal yung ano. Hindi kayo tutulungan eh, kung tutuusin eh. Kasi, Pangulo yung ano, Pangulo ng bansa yung binabatikos ninyo, tapos hihingi kayo ng tulong sa Pangulo. 'Di ba? Hihingi kayo ng tulong sa mga ahensya na nasasakupan ng Pangulo, ng gobyerno ni PBBM. Oh, hindi nyo ba naisip yun na binabatikos nyo yung Pangulo ng bansa tapos hihingi rin din naman pala kayo ng tulong? Eh dapat dun ka sa taong sinusuportahan nyo. Doon ka humingi ng tulong. Oh, dapat yun ang minention mo, si VP Inday Sara Carpio. Yun yung minention mong pangalan. Hindi na yung sangay ng gobyerno. Kasi Ang mas siguro mas may karapatan na magdikta o mag-utos na sundin yung sinasabi nyo bukod dun sa hanay ng isang ahensya, eh sa tingin ko yung Pangulo ng bansa. Sa tingin ko ewan ko lang sa inyo pong makakakinig po ng video ko. Ewan ko lang po sa inyo kung sino yung susundin. Pero sa tingin ko, Pangulo ng bansa. Inaaway niyo yung Pangulo tapos hingi kayo ng tulong sa kanyang mga ahensya. Eh parang salungat. Yun lang. Minsan, wag puro reklamo. Di ba? Puro batikos. Eh, doon din naman pala ko hihingi ng tulong. Eh, mas maganda pa nga ang ano eh. Para sa akin, mas maganda pa yung Makabayan Bloc kasi ang pinaglalaban ay mamamayang Pilipino talaga, lahat ng mamamayang Pilipino. Eh, pero sa inyo po, ang pinaglalaban nyo, iisang tao lang, eh, kapakanan ng isang tao. Isang tao lang na gusto nyong ipalit sa pwesto ni PBBM. Yun yung tinutulungan nyo, hindi po taong bayan. Oh, ay mabuti pa yung Makabayan Bloc. Ang sinisigaw nila ay kapakinabangan ng mamamayang Pilipino. Di ba? Mga DDS. Bye-bye. Peace out.